Ang pamilya naman po ng pinaslang na juris doctor dahil sa korupsyon o pagbubunyag niya ng korupsyon sa National uh, uh, Irrigation Administration umapila na sa ahensya na huwag nang dagdagan ang kanilang pagdadalamhati. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radyo Cagayan de Oro.
Umapila ang pamilya Antatico sa National Irrigation Administration o N I A na huwag nang dagdagan pa ang bigat ng kanilang dinaramdam kaugnay sa pagkakasawi ng kanilang mahal sa buhay matapos itong sinadyang barilin at patayin sa Cagayan de Oro City eksaktong isang linggong nakakalipas. Ito ang panawagan ni Ginang Genova Antatico, ang may bahay ng biktimang si Nira Kyle Antatico, isang juris doctor na nasa likod ng pagbubunyag ng umano'y ilang katiwalian sa mga proyekto para sa mga magsasaka sa bahagi ng Mindanao. Ayon kay Ginang Antatico, kung hindi naman umano guilty ang mga opisyal ng N I A, ay mas mabuting huwag na lamang patulan ang mga social media posts ng kanyang asawa. Sa halip, hiniling niyang tulungan ang kanilang pamilya na makabangon mula sa matinding pagsubok na kanilang pinagdaraanan. Nag-ugat ang apela ni Ginang Antatico sa isang online news article kung saan iginiit ng N I A Central Office na hindi totoo ang mga ipinakalat ni Kyle kaugnay sa nabanggit na proyekto. Si Kyle ay sinundan ng mga sospek na sakay ng motorsiklo at matapos maihatid ang kanyang may bahay sa isang transaksyon ay pinagbabaril siya gamit ng nine millimeter pistol habang nasa loob ng kanyang sasakyan. Idineklarang dead on arrival siya sa ospital noong hapon ng Oktubre ten sa crossing Barangay Patag ng lungsod. Matatandaang noong November twenty twenty-four ay sunod-sunod umanong death threats ang natanggap ni Kyle kaugnay sa kanyang corruption expose.
May I ask a representative from the National Irrigation and from the Central Office na representative for ethics safe. And if you are not guilty of anything, please refrain posting as if you've been so defensive of my husband's so-called mere posting or accusation about your office.
Si Ginang Genova Antatico ang may bahay ng namayapang si Nira Kyle Antatico. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.